Okay guys, uh, magandang hapon sa inyong lahat. Nandito ngayon si Papa Lon sa Phase three dito sa Manila Bay. Ayan, medyo masama ang panahon ngayon. Papakita natin sa inyo. Ayan, uh, tambak yung mga basura dito. Ayan, napakarami oh. Ayan yung mga basura. Ayan yung mga kahoy naman ng mga lumulutang yan sa dagat na pinagkukuha nila, inipon na. Ayan yung mga kababayan din natin doon, yung mga mangingisda. Ayan sila oh. Ay, pumaparking din sila kasi medyo maalon. Yan sila at napakarami. Ito, marami mga yate. Napakagandang tingnan. Pag mayaman ka, maganda talaga. Kasi may sarili kang yate. Ito naman yung mga bangka na mga pangingisda. At ayun naman yung mga barko na mga uh, tawag dito, yung mga nagtatambak sa dulo. Ayun, napakarami oh. Ayan. Ito yung view dito sa Manila Bay, dito sa Phase three. Ayan guys, uh, napakaganda ayan. Medyo mahangin lang kasi ngayon. Nakita nyo naman, medyo uh, sumama ang panahon. Napakaganda. Ngayon, uh, papunta tayo dun sa Phase one. Ayan, mga tao. Dami mga guys, mga tao nakukuha oh. Ayan. Ayan. Punta tayo doon sa Phase one mga guys. Maglakad tayo, medyo malayo-layo na lalakarin natin. Yan, uh, medyo matraffic ngayon. Ito ngayon oh, nakikita niyo naman, uh, lalakaran natin ngayon, medyo matraffic. Hey mga guys, uh, nandito tayo naglalakad dito, dito sa Baywalk. Yan, makikita natin yung mga halaman dito, uh, kulay green talaga ngayon dahil uh, siyempre tag-ulan. Uh, hindi sila namumroblema sa inumin nila, mga tubig. Kaya buhay na buhay yung mga halaman ngayon. Ito maganda, ang dami ng mga dahon kasi nalalaglag. Malakas sa hangin kasi. Kaya ganun oh. At medyo uh, umuulan na doon sa malayong lugar. Kitang-kita naman dito, madilim na. Ay, mga building, mga view rito. Dito maganda mga guys pagka naka, pagka rito, uh, dito ka naka, tawag dito yung naka-booking dito sa hotel. Dito maganda kasi harap mo yung Manila Bay. Napakaganda. Ayan, uh, medyo talaga mahangin at uh, makulimlim, madilim siya. Bang, nandito pa tayo sa Phase three, naglalakad kasi malayo yung lalakarin hanggang doon yan sa dulo. Papunta tayo ng Phase one. Ayan oh.
Yan, uh, medyo maalon. Yan, meron dito na nagja-jogging mga kababayan. Masarap mag-jogging dito kasi uh, gawa nga hindi siya mainit. Kung mainit man ay mahangin pa rin. Yan, kagaya niya, no? Yung mga dahon. Maalon siya, oh. Uh, namumuti yung kansang dagat. Okay guys, samahan niyo naman tayo. Maglalakad naman tayo papunta doon sa phase one. Ay mga guys, ah, nandito tayo ngayon sa phase three na. Pakita natin sa inyo at tayo papunta doon sa phase one. Yan yung uh, malaking kanyon dito na display. Kumbaga eh, yung mga pan lang, yung uh, display siya, yung masira. Parang malaki, laki, laki parang masyado yan. Yan yung mga kahoy na sumasampa dyan sa kalakasan siguro nung uh, bagyong Enteng. Ayan, napakagandang tingnan. Ayan mga guys, oh. Ayan. Yung fountain nila doon. What? At hindi naman siya matraffic, hindi gaano. Pero doon sa dulo, doon sa phase three, uh, medyo matraffic. Dito tayo ngayon sa phase two. Kaya naglalakad tayo dito. Ah, napakaganda, oh. Ayan. Sarap na rin dito mga guys yung pamilya nyo, yung mga anak nyo, asawa nyo. Uh, mamasyal kayo rito magpamilya. Napakaganda. Ako kung nandito yung pamilya ko, lagi yan dito. Ayan, yung mga tangke nila, nandyan. Ayan yung mga tangke kinakalawang. Yung mga building. Uh, tuloy-tuloy ang gawa nila. Ayan. Ang ganda. Ayan mga guys, oh, malinis pa rin dito. Ito ang kagandahan kasi dito, pag dito banda kasi malinis, uh, walang mga basura dito, hindi kagaya doon sa kabila, doon sa phase three kasi yung mga palaboy doon. Kasi sinasaway din sa mga nagwawalis dito, kaya lang eh pag uh, nasaway na, aalis lang, pagtalikod naman siyang nagsaway, pabalik naman yan, magdadala ng mga kung anong basura. Kaya binabantayan lang nila yung mga <laughs> naglilinis dito. Ayan guys, ah, papunta tayo doon sa phase one. Mga guys, may foreigner dito.
Ayan. Ayan yung mga halaman dito, oh. Uh, saka ito hindi pa tapos dito. Ayan. Yan yung mga halaman dito na ay, hindi pa siya namumulaklak. Kasi dati, namumulaklak na kaya lang ito mga bagong tanim yan, oh. Kaya pag uh, nag-tag-init uh, naman, wala, may pa naman, mamamatay naman yan. Ayan, oh, kaya gaya yan, nagbabike. Tayo naman naglalakad dito sa Baywalk. Dito tayo namamasyal, uh, phase three to uh, phase one. Sa kalalakad, medyo malayo-layo rin nilalakad natin mga guys. Ah, yan ang view. Napakaganda. Kaya pag dito kayo nakakuan talaga, naka-check-in sa mga hotel o mga ganyan, ang sarap talaga kasi harap mo talaga yung Manila Bay. Napakaganda. Ayan o. Gaya, may mga <laughs> kahoy. May plywood sa taas. Yan, ang mga view dito sa view dito sa Manila Bay. Napakaganda. Yan, yung mga inipon na basura mga guys, oh. Ayan, oh. Ang daming basura na kung kasi lumulutang yan yung mga pinagkukuha sa mga naglilinis. Ngayon, uh, dinadala nila, iniipon sa isang lugar para hindi na magkalat. Kagaya ano, may mga nagme-maintain sa mga bulaklak, oh. Yan sila, yung mga naglilinis dito at ang mga nangangalaga sa mga halaman. Ayan, napakaganda. Napakamalinis yan pag ganyan na ganyan inaalagaan nila. Hindi pinapabayaan yung mga halaman. Ayan. Hanggang dito yung mga basura, oh. Oh, pati yung gwardiya nga, ayan, nag, naghahanap na rin kung anong madampot. <laughs> Ayan, yung mga nakatu nakatumpok yung mga basura. Ayan mga guys, oh. Malapit na tayo sa Phase one. Yan yung mga basura na nakatambak na sa gilid. Kasi yung mga tawag dito, uh, inipon na nila. Ayan, oh. Napakarami.
Ayan, yung mga basura, kalat. Ayan. Wala talaga magagawa dyan yung mga naglilinis kasi gawa ng kalikasan kasi yan. Kaya yung mga kababayan natin kasi nagtapon ng tapon ng basura, ibabalik, ibabalik pa rin, ibabalik pa rin yan sa tabi. Kaya kailangan may disiplina sa sarili. Kailangan yung mga basura ilagay sa tamang lalagyan para hindi, hindi mapunta sa ilog, para hindi madala sa dagat. Pag nadala sa dagat, ibabalik din ng dagat yan sa tabi. Ngayon, prevision na yan, pag uh, ganyan, pag uh, uh, dinala na sa tabi naman kasi binalik na, marami ng basura nakatambak sa tabi, imbis na malinis, pabalik naman magiging madumi na naman. Ayan o, kita niyo naman guys yung uh, napakagandang napakagandang uh, view ng Manila Bay. Akala mo na naglalakad ka lang dito, oh, sarap tingnan, no? Ayan oh, lalaki ng mga building. At uh, pasensya na kayo guys kung ganito yung in-upload natin kasi hindi pa naman tayo na-destina sa uh, Cavite. Ayan yung kabayo, oh. Kalisa, yung mga traditional uh, kalisa, yung ating sinasakyan sa ating mga foreigner. Kaya yung hindi pa tayo na-destina sa guys, Cavite kasi uh, hindi pa tapos yung hukay doon. Yung engineer nga namin nandoon pa. Kasi ang estimate nga doon eh November pang estimate sa mga kano kasi yun, yun yung aming engineer nakabantay na nga doon sa para mas mabilis yung trabaho sa aming papasukan kasi naka-stock na yung mga machine na dadalhin doon, naka-ready na. Kaya pag naka na tayo, mag-umpisa na tayo sa pagtulong doon. Sa ngayon kasi hindi pa tayo makakong kasi tayo makabuilo ba kasi wala pa tayong budget. Kaya kailangan natin muna mag-ipon-ipon. Pero uh, makikita nyo na mga guys pagka nandun na tayo sa Cavite. At uh, kung di man sa Cavite, basta magkaroon lang tayo ng pera. Uh, umpisa na tayo sa pag uh, tutulong sa ating mga kababayan. Kahit uh, paisa-isa lang muna, dalawa-dalawa ganon. Kasi di pa naman kasi wala pang budget eh. Wala pa tayong allowance. Kaya nandito na tayo guys sa, ano, sa Phase one. Ayan. Ayan, sarap maglakad dito.
Yung mga halaman dito, ang lalaki oh. Green na green siya oh. Ayan mga guys, ah, nandito na tayo sa harap ng uh, gate one. Dito sa phase one. Kaya lang, uh, eh araw pala lang, Huwebes pa lang ngayon. Wala pa lang pangakan dito, uh, bawal pala pumasok ngayon dito yung mga kalisa oh. Uh, bawal pala, sarado pala ngayon. Bukas pala ang bukas dito. Kasi dito ngayon, naglilinis sila ngayon. Dito sa phase one. Kaya walang namamasyal pala rito ngayon. Kaya no, naka-close maintenance work yung ngayon. Kaya diretso na tayo, uwi na lang tayo mga guys. Ayan. Yan yung view dito. Akyat na tayo dyan sa taas tapos sabay uwi na. Ayan. Sa lahat ng mga pumasok sa ating live, sa ating, ah, sa ating live, sa ating upload nito, sa manonood nito, maraming salamat sa inyo. Ayan, at abang-abangan nyo na lang yung ating pagbabago ng ating content. Kasi ako excited na rin, kaya lang, ang kailangan ko lang kasi budget. Pero kung may pera na ako kahit konti, makikita yung patulong tayo pa uh, unti-unti, uh, umpisa tayo pagtulong. Pero ngayon na wala pa yung budget ko kasi, kaya hindi pa tayo makampisa sa pagtulong. Pero abang-abangan nyo na mga guys, uh, mag-umpisa tayo pagka may pera na akong hawak. Ayan. Ayan, akyat na lang tayo dito sa taas para uwi na. Ayan, nandito tayo sa overpass. Tatawid tayo dyan guys kasi pauwi na ako. Ito yung uh, Pasang Manila Bay, oh, ayan oh. Ayan, dami mga basura oh. Tambak sa ano. Ang ganda nga kasi yan oh, uh, nililinis na nila, ayan oh. Napakaganda. Ayan, yung mga basura sa dulo, uh, nakasako na. Ayan. At nakatambak yung mga kawayan dyan oh, ayan oh, ang dami. Ayan, uh, unti-unti na lumilinis mga guys.
Okay guys, uh, putulin ko na to at tayo uwi na. Sa lahat ng mga viewers natin, sa lahat ng mga subscriber natin, uh, maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Hanggang dito na, hanggang dito lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye bye!